Good morning mga kabig! Kumusta? Kumusta po kayo dyan? Ako, eh, uh, ang sarap pagising mo ng umaga na medyo may araw na, di ba? Yun naman yung hinahanap natin, pero habang tumatagal, eh medyo umiinit ang ating pakiramdam, kaya at maghahanap ulit tayo ng medyo masisilungan. Ay nako, hindi mo natin alam kung saan ba talaga tayo pupunta. Pag maulan, may nasasabi. Pag may araw, ay nako, ay nako. <laughs> Ganun talaga ang Pinoy, mga kabig, ano, masyadong reklamador na wala naman sa hulog. <laughs> Alright, mga kabig, sa mga oras na ito, sa umagang ito dito sa Ikaw at Barangay, kasama si Barangay Sec Emog, ang atin pong uh, tatalakayin, ang ating pagkukwentuhan ay patungkol dito sa napapanahon na sabi ng Korte Suprema, kapag ka hindi mo maipaliwanag yung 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 iyong uh, kayamanan, eh considered yan as uh, ill-gotten wealth, no? At, at uh, nako, mm, talagang uh, Diyos ko, totoo yan, tama yan, napapanahon niyang pag-usapan na dapat talagang bigyan ng pansin dahil uh, wala namang masamang yumaman, mga kabig. Ano ho, di ba? Sarili mong uh, pagsisikap para yumaman ka. Pero yung uh, basta ka na lang yumaman na alam naman kung magkano lang ang naiuwi, na iuuwi mo sa isang buwan, pero ito nagkamal-kamal ka ng maraming uh, propriedad, no? Uh, maraming pera sa bangko, eh medyo kahina-hinala yan, mga kabig. Kaya sabi ng Korte Suprema, uh, ito ay masasabing ill-gotten wealth. Ito naman pong uh, opinion ano ho, ng uh, Korte Suprema, eh, may kinalaman lamang po doon sa ating mga lingkod bayan. Ha? Wala pong kinalaman dyan yung ating pong mga ordinaryong mamamayan na nagsisikap para mabuhay at umasinso, umangat, di ba? At nagkamal ng limpak-limpak na salapi dahil puhunan ang kanyang dugot pawis, di ba? So, okay yon. Pero kung ikaw po'y uh, lingkod bayan, ano ho, ikay nasa gobyerno, at uh, kwentado yan kung magkano lamang ang sahod mo sa loob ng isang buwan, sabihin na natin two hundred thousand, ano? Uh, doon sa mga nasa matataas na posisyon, two hundred thousand ang sinasahod mo sa loob ng isang buwan. Pero kung sa loob ng isang buwan na yan, eh, ang kinita mo, ang naipasok mo sa bangko mo, ha? Eh mahigit five hundred thousand, di ba? At nagkaroon ka pa ng mga ari-arian, eh medyo nakakapagduda. Dahil sa two hundred thousand na sahod mo sa isang buwan, eh hindi po pwedeng walang kaltas yan, siyempre. Di ba? Maglalaan ka ng panggastos doon. So siguro sabihin na natin ang matitira dyan, eh mga fifty thousand, no? Okay yon, fifty thousand maisusubi mo, no, para sa darating na mga panahon, sa oras ng pangangailangan. Pero kung yung two hundred thousand mo, eh, buwan-buwan, eh, nagkakaroon ka ng five hundred thousand na naisusubi, less na yung mga gastos mo sa loob ng isang buwan, pangangailangan mo sa pamilya, eh medyo kaduda-duda, nakakapagtaka. Kaya't kapag kaganon ang naging sitwasyon ng isang lingkod bayan, eh asahan mo, no? Asahan mo na ito ay ill-gotten wealth, sabi ng Korte Suprema. Kaya't uh, ito ho ay babala sa atin pong mga kaibigan dyan, ha, sa atin pong mga, mga naglilingkod sa bayan na sinasamantala ang kahinaan ng mamamayan ng tao at uh, gumagawa ng kaparaanan ano ho, para magkamal ng uh, limpak-limpak na salapi. Eh, hindi ho tama yun. So sabi ko nga, ito'y napapanahon na mabigyan ng, ng tuldok, no? Maaksyonan, mabigyan ng diin, dahil kawawa naman yung mga ordinaryo, yung mga maliliit na tao na nagpapakahirap, umaga-gabi kumakayod para lamang may mabuhay, ipambuhay sa kanyang pamilya. Tapos itong kapitbahay mo na nasa gobyerno, eh aba, araw-araw eh ang mga alahas, kala mo may hepa, naninilaw sa dami ng alahas sa katawan. Eh saan nanggagaling? Yun pala, di ba, sa hindi maganda. So, ito ay magandang babala na sana seryosuhin, na sana bigyan ng pansin, ano ho, na sana bigyan ng uh, timbang, ano ho, ng gobyerno, dahil uh, nasa ganon, mga kabig, mga katoto, ay naging uh, maging maayos lang tayo ang ating pamumuhay, no? Huwag ho tayong magmamalabis, huwag ho tayong masyadong, ay nako, hindi mo dadalhin ang kayamanan yan pag ikaw po'y namaalam sa mundo. Ang magpapakasarap dyan, mga kabig, yung mga naiwan mo. E paano kung hindi kagaya mong matino? Paano kung mga bulan? Nako, talaga naman, talaga naman. So mga kabig, mm-hmm, kung kayo po'y may komento sa atin pong usapan ngayong umagang ito, aba, eh mag-comment po kayo, ha?
Mag-comment, mag-like, mag-share at higit sa lahat, mag-subscribe. Okay po ba mga kabig, mga katoto ha? Dito lamang po yan sa Ikaw at Barangay kasama si Barangay Sec Emog. Maupay nga aga, haaton nga tanan.